Isang maganda at mapagpalang araw po ng Biyernes sa inyong lahat, mga kapatid. Ngayon po ay araw ng Biyernes sa unang linggo sa panahon ng Kwaresma. Pagbati po sa lahat ng mga viewers, mga supporters and followers of the Daily Gospel Reflection. At siyempre, binabati din po namin ang lahat ng mga namimintuho kay San Antonio ng Padua, ang mga deboto ni San Antonio, at ang lahat po ng mga tumutulong sa amin, ang members ng one thousand Club of Saint Anthony, Samahang Bukas Palad ni San Antonio, at ang lahat po na nagpapaabot ng kanilang tulong upang itaguyod ang pambansang dambana ng San Antonio ng Padua. Naku, maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong na inyong ipinapaabot sa amin. Kami po ay patuloy na magdarasal para sa inyo. Sana po nasa ligtas kayong kalagayan, patuloy po nating ipanalangin ang isa't isa. At welcome po sa ating Daily Gospel Reflection. Sama-sama po nating pagninilayan ang mga salita ng Diyos mula sa Mabuting Balita para sa araw na ito. Mga kapatid, ngayon pong araw ng Biyernes, sa unang linggo sa panahon ng Kwaresma, pagninilayan natin ang Mabuting Balita ayon kay San Mateo. Mula po sa ikalimang kabanata, mga talata dalawampu hanggang dalawampu't anim. Ang pamagat po ng pagninilay ay nagtatanong, hanggang saan aabot ang galit mo? Sa ating ebanghelyo, sinabi ni Jesus, ngayon ay sinasabi ko sa inyo, ang mapuot sa kanyang kapatid ay mananagot sa hukuman. Ang humamak sa kanyang kapatid ay mananagot sa Sanedrin. At ang sino mang magsabi sa kanyang kapatid na ulol ka ay mapapasaapoy ng impyerno. Nagagalit ka ba? Kung ika'y nagagalit, saan ba umaabot ang galit mo? Saan ka ba dinadala ng iyong pagkagalit? Bagamat ang galit ay isang negatibong emosyon, pero pwede kang itulak ng galit sa pagkakasala. Because anger is one of the seven capital sins. Hindi lahat na nagagalit ay nagkakasala, pero ang totoo, pwede kang itulak ng galit sa kasalanan. Kaya nga, sa ating ebanghelyo, hinahamon tayo ng Panginoon.
Maging mapagtimpi sa sarili. Huwag magpaalipin sa galit na pwedeng maging dahilan upang ikay makasakit ng kapwa, maging dahilan sa pagkakasala ng iba, at ikaw mismo sa iyong galit ay pwedeng mabulid sa kasalanan. May iba't ibang uri ng galit na malimit na nagtutulak sa tao sa pagkakasala. Galit na umuuwi sa panghahamak sa kapwa. Galit na may kasamang masasakit at mapanayang salita, katulad ng pagmumura, paggamit ng salitang katulad ng sinabi ni Jesus sa Ebanghelyo, ulol ka, sira ulo ka, tarantado ka, at marami pang iba. Galit na kinikimkim, sustained anger po ang tawag dyan. Masaya na sana at magaan ang buhay, pero dahil sa kinikimkim mong galit, mas bumibigat, nagiging mahirap ang buhay. Pwede ka namang magpatawad at maging masaya, pero pinipili mong manatili sa iyong kinikimkim na galit. Galit na nauwi pa nga sa paghihiganti at kung minsan ang nakakalungkot, humahantong pa sa pananakit at pagpatay sa kapwa. Meron pong isang kwento tungkol sa isang tatay. Isang umaga po ay naglilinis ng kanyang bagong sasakyan. Maganda at bagong sasakyan. Mahal na mahal po niya. Ingat na ingat po siya. Dahil siyempre, bago nga at unang pagkakataon pa lang na siya ay magkaroon ng brand new, maganda at talagang makinis na sasakyan. Ito po ay kanyang nililinis isang umaga at biglang lumapit po ang kanyang batang anak na lalaki at gusto makipaglaro sa kanyang tatay. At nung makita po ng tatay na palapit sa kotse ang kanyang anak, sabi niya, "Uy, ikaw bata ka, umalis ka dyan at naglilinis ako ng sasakyan." Pero hindi naunawaan ng bata yung kanyang nadinig mula sa kanyang tatay. Dahil gusto makipaglaro, kumuha po ng pako yung bata na anak ng naglilinis ng kotse na tatay niya at ginuhitan po ang bagong-bagong kotse. At nakita po ng tatay dahil sa pagkabigla at labis na pagkainis, eh, napalo po ng tatay sa kamay gamit ang tabong panglinis at medyo napalakas po. At sa lakas ng pagkakapalo, umiyak po ang bata at nabalian po ng kamay. Kaya nataranta ang tatay, hindi malaman ang gagawin, tinawag po ang kanyang wife at isinugod sa ospital ang kanilang anak, kasama po ng nanay. At nung nasa ospital na po ang bata, sising-sisi po ang tatay sa kanyang nagawa. At nung pumasok po sa hospital room ang tatay, sabi po ng kanyang anak, "Tatay, kailan po tayo ulit maglalaro?"
Hindi po nakapigil ang tatay, lumabas ng kwarto at umiyak ng umiyak. Lumabas po siya at nung tingnan niya ang kotse, nakita po niya yung ginuhit ng kanyang anak sa kotse, nakasulat po, ginamit po yung pako na pansulat, I love you, tatay. At lalo po siyang umiyak at lubos na nagsisi sa kanyang nagawa. Saan nga ba talaga aabot ang iyong galit? Mga kapatid, ang galit kailanman ay hindi aabot sa langit. Ang galit ay hindi aabot sa kabutihan. Ito ay palaging nauwi sa kasamaan, sa ating kapahamakan, at maaaring sa kapahamakan ng iba. Kapag ang pinaiiral po natin sa ating puso ay ang galit, ang puso ay palaging nananabik na maghiganti, gumawa ng kasamaan sa kanyang kapwa, at sa huli ay maaring magdulot ng kapahamakan sa ating sarili at sa buhay ng iba. We should only continue to love and forgive because when we love, we are assured of God's presence, sapagkat ang Diyos ay pag-ibig. Kaya kapag ikay nagmamahal, nandun ang presensya ng Diyos because God is love. And love is the antidote of anger. Kaya sinasabi sa atin, pag-ibig lamang ang tanging gamot na makapaghihilom sa pusong sugatan at alipin ng galit. Gaano man kaganda o kagwapo ang isang tao, tiyak na siya ay papangit kapag siya ay palaging nagagalit. Hindi po ako naniniwala na ang mga pangit ay walang karapatang magalit, sapagkat ang totoo, wala pong pangit na nilikha ang Diyos. Ang maganda'y pumapangit kapag tayo po ay nagpapaalipin sa galit. Lahat tayo nilikha maganda ng Diyos. Huwag nating papangitin ang napakagandang mukhang ito. Kaya maging larawan tayo ng pagmamahal, at kapag tayo nagmamahal, magiging maganda ating kaanyuan. At dahil sa pagmamahal, maraming bagay sa paligid natin ang nagiging maganda sa ating paningin. Kaya nga sa mata ng taong pinaghaharian ng galit, ang lahat ay nagiging pangit. Kapag punong-puno ng pagmamahal ang iyong puso, ang lahat ay nagiging maganda sa iyong paningin. Kaya nga may awiting nagsasabing, sana'y pag-ibig na lang ang isipin ng bawat isa sa mundo. Sana'y wala ng away, o, di ba? Sana'y wala ng galit. Sana'y happy na lang ang lahat at mamuhay sa pagpapatawad Pagmamahal at kapayapaan. Dahil ang taong tunay na nagmamahal, walang nakikitang pangit sa kanyang kapwa. At kung magkamali man ang kanyang kapwa, kaya niya maniwala na sa puso ng isang taong nagkasala ay may mabuti at maganda ring nakatago sa kanyang kalooban at pwede pang magbagong buhay. Kaya hanggang saan aabot ang galit mo? Ang galit kailanman ay hindi magdadala sa atin sa langit. Magpatawad, maging maingat, maging mapagtimpi, mamuhay sa pagmamahal. Sapagkat tanging pagmamahal lang ang gamot sa galit. Manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan, maraming salamat po sa iyong walang hanggang pagmamahal sa amin. Hindi man kami karapat-dapat na mahalin, patuloy mo pa rin kaming minamahal. At kahit kami nagkukulang, kailanman ay hindi ka nagkulang sa pagpapadama ng pagmamahal mo sa amin. Amen. Maraming salamat po, mga minamahal kong kapatid. Sana po nagustuhan niyo at nakatulong ang ating pagninilay sa araw na ito. Kung niyo pong nagustuhan at nakatulong, i-like po ninyo at i-share. Ibahagi ninyo ang mensahe ng Ebanghelyo sa inyong mga kakilala, mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Evangelization starts at home. Let us fill the world with the message and power of God's words. Muli po, sa inyong lahat na tumatangkilik sa gawain ito, ang Daily Gospel Reflection, maraming salamat po. Pagpalain tayo ng makapangyarihang Diyos, Ama, at ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.